Ano ba ang pwede kong ilagay dito, i-spray ko sa dahon ng sili? Inuubos na sila ng uod. Yung kulay green na maliit. Isang beses lang ako nakakita. Tapos ngayon, nakita ko puro na ano siya, wala na siyang dahon oh. Unti-unti nang nawawala. Ayan. Mga kinainan niya oh. Wala naman akong ibang pang alam na pang spray dito. Sayang kasi minsan yung bunga niya kinakain na din, nalalaglag. Tingnan nyo, ang dami nang nalaglag na bunga oh. Kasi nga nagkakaroon ng butas. Tapos yun, nalalaglag na. Sabi ko, ano kaya ang pang-spray dito? Pag ganitong araw, hindi ko naman siya makita eh. Wala naman akong makitang uod. Ayan, oh, lahat na. Tingnan nyo. Ayan, may mga butas-butas. Ang ganda pa naman. Sayang. Oh, ito mas maraming butas. Oh. Ayan siya, oh. Ayan na nga, oh. May nalaglag na naman siya. Sayang. Ito kasi, oh. Kaya nalalaglag, oh. May butas. Ano kaya? Ang dami pa namang bunga nito. Pati ito lahat, kinakain niya ng ano yun, oh, mga uod na yan. Hindi lang makita. Kahit eh, nagsusot ako ng gloves tapos iniisa-isa ko yung mga dahon na yan. Wala akong makita. Oh.